Noong nakaraang ikalawang markahan ay ating tinalakay ang konsepto ng kolonyalismo at imperialismo, maging ang mga dahilan at paraan ng pananakop na naganap sa Timog Silangang Asya. Ngayong ikatlong markahan ay ating tatalakayin ang tungkol sa nasyonalismo, kasarinlan at pagkabansa sa Timog Silangang Asya. Sa ating unang aralin, tutukuyin natin ang batayang konsepto ng nasyonalismo, kasarinlan, pagkabansa at pagtamo ng kasarinlan ng mga piling bansa sa Timog Silangang Asya. Noong ika-19 na siglo, lumaganap ang ideya ng nasyonalismo sa Europa. Noong bandang kalahating bahagi ng siglong ito ay lumaganap naman ang nasyonalismo sa Amerika hanggang sa makarating ito sa Asya at Afrika noong ika-20 siglo. Bunsod nito, ika-19 na siglo ay tinawag na Age of Nationalism sa Europa at nasaksihan naman ang pag-usbong nito sa Asya at sa Afrika noong ika-20 siglo na kung kailan at saan naganap ang daluyong ng pakikibaka ng mga kilusang nasyonalismo. Sa ating unang bahagi ng aralin, ating tatalakayin ang konsepto ng nasyonalismo at pagkabansa. Ang nasyonalismo ay tumutugon sa malakas o matibay na pakiramdam ng katapatan at debosyon sa sariling nasyon o estado na karaniwang may kasamang paniniwala sa kahigitan o kaibahan ng sariling nasyon sa iba. Ito ay tumutukoy sa matibay na ugnayan ng isang pangkat ng taong may iisang kasaysayan, wika, relihiyon at kultura. Ang mga sumusunod na kinikilalang elementong bumubuo sa ideya ng nasyonalismo. Una na dito ang pagkakakilanlan at pagiging miyembro o kasapi ng isang pangkat. Ito'y tumutukoy sa damdamin ng isang individual na siya'y kasapi ng isang pangkat na may iisang katangian, wika, kultura, etnisidad at kasaysayan. Pangalawa naman ay ang pambansang pagmamalaki. Mahalaga ang pagpapakita ng pagmamalaki o pagpapahalaga ng isang individual sa kanyang bansa. Ito ay nakapagpapatibay sa pagkakaisa at patuloy na nakagaganyak sa isang individual na makaambag sa kagalingan ng isang bansa. Ang damdaming nasyonalismo ay naghuhubog sa kalooban ng isang individual sa pamamagitan ng pagkakalantad nito sa pambansang awit, pambansang bandila at mga pambansang lugar na may kinalaman sa mahalagang kasaysayan ng bansa. Mahalaga ang pagtatamo ng damdaming nasyonalismo. Ito'y bunsod ng sumusunod na dahilan. Una, nagbibigay ito ng inspirasyon sa pagiging makabayan. Pangalawa, nagdudulot ito ng pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba-iba. Pangatlo, itinataguyod nito ang pagsasarili. Pang-apat, itinitimo nito sa isipan ng mamamayan na pagmamalaki ng kanilang pambansang pamana. At panghuli, nagtutulak ito ng pagpapabuti at pag-unlad. May iba't ibang uri ng nasyonalismo. Ito'y ginigiit ng mga paniniwala at kilusang nasyonalismo na ang Estado at bansa ay kinakailangang magkasama sa ideyang nasyonalismo. Ang mga sumusunod ay uri ng nasyonalismo na nakategorya sa nasyonalismong pangkultural, pampulitikal at pang-ekonomiya.
Una na dito ang nasyonalismong etniko na nakabatay sa etnisidad na nagbibigay diin sa kaisipang ethnocentrism. Ang ethnocentrism ay tumutukoy sa paniniwala na nakatataas o nakahihigit ang kalagayan ng isang lahi kaysa sa iba pa. Sa ideyang ito, hindi malayong husgahan ng isang pangkat etniko ang iba pang pangkat na maaaring isama sa isang katutubong pangkat. Ang bagay na ito ay maaaring maging suliraning pampolitikal o panlipunan sa isang bansa. Pangalawa ay nasyonalismo kultural na tumutukoy sa mga kilusang nagbibigay diin o halaga sa pagpapanatili at pagsusulong ng kakaibang kultura, tradisyon, wika at pamana ng isang bansa. Karaniwang binibigyang proteksyon nito ang kultura at pamana ng bansa sa halip na lahi, etnisidad o pagkabansa. Pangatlo ay ang nasyonalismong sibikong nakabatay sa pag-angkop ng mga pagpapahalagang nagmumula sa mamamayan ng isang bansa. Inilalarawan nito ang ideya ng kinakatawan ng pamahalaan ng bansa ang kagustuhan ng mga mamamayan nito. Karaniwan itong inuugnay sa progresibong mithiin tulad ng pagpaparaya, demokrasya at karapatan ng isang individual. Sunod naman ay ang nasyonalismong ideolohikal. Ito ay paniniwala na kailangan ng isang bansang na pamahalaan na ng kanyang sarili nang hindi pinanghihimasukan ng ibang bansa. Isa pang uri ng nasyonalismo ay ang tinatawag na pan-nationalism. Ito ay isang uri ng nasyonalismo na lagpas sa hangganan at pangunahing pagkakakilanlan ng isang bansa upang makalikha ng higit na mataas sa pagkakakilanlan batay sa pagkakahawig ng mga kasaping pangkat. Ang isang halimbawa nito ay ang tinatawag na Pan-Islamic Movement na nananawagan sa pagkakaisa ng mga Muslim sa daigdig. At panghuling uri ng nasyonalismo ay tinatawag na nasyonalismong diaspora, na mas kilalang nasyonalismong long distance. Ito ay tumutukoy sa damdaming nasyonalismo ng mga diaspora tulad ng mga Irish na nasa Estados Unidos, mga Hudyo na naninirahan sa maraming bahagi ng daigdig matapos mapaalis sa Jerusalem, mga Lebanese sa Estados Unidos at Afrika, at pati na rin mga Armenian na naninirahan sa Europa. Bago tayo tumungo sa konsepto ng kasarinlan, atin munang bigyan ng pagkakaiba ang damdaming patriotismo o makabayan at nasyonalismo. Pag sinabi natin patriotismo, ito ay nagmumula sa Griyegong salita na patrios na ang kahulugan ay of one's father. Ibig sabihin, ang patriotismo ay pagmamahal at katapatan ng isang individual sa bansang pinagmulan. Maaari din nating sabihin nakatuon to sa pagpapahalaga sa kultura, tradisyon at kasaysayan ng bansa, kasama ang kahandaan na ipagtanggol ito. Karaniwan itong positibo at bukas sa paggalang sa ibang bansa at kultura. Halimbawa, ang pagdiriwang ng mga pambansang okasyon tulad ng Araw ng Kalayaan bilang pagpapakita ng pagmamalaki sa sariling bayan.
Pag sinabi namang nasyonalismo, ito'y paniniwala na ang bansa ng isang individual ay nakahihigit sa ibang bansa. Ito ay nagpapatibay sa kanyang paniniwala na ang interes ng sariling bansa ay higit na mahalaga kaysa sa interes sa ibang bansa. Kung kaya't ang pamahalaang nasyonalista ay atubiling makiisa sa pandaigdigang pagtutulungan dahil para sa kanila, ang anumang usaping may kinalaman sa geopolitics ay hindi kinakailangan pag-usapan pa. Ibig sabihin, kailangang angkinin ng isang bansa ang tinataya o inaakalang pag-aari ng kanyang bansa na hindi na pinag-iisipan pa ang interes ng ibang bansa. O kaya pwede natin sabihin ito'y tumutukoy sa matinding pagkakakilanlan at pagpanig sa sariling bansa minsan higit sa iba. Halimbawa, ang kilusan para sa kalayaan laban sa kolonyalismo noong ika-20 siglo. Ang pangunahing pagkakaiba ng dalawang konseptong ito, ang patriotismo ay personal na pagmamalaki o pagmamahal sa bayan at mas nakatuon sa damdamin. Ang nasyonalismo naman ay kolektibong pagkilos para sa kasarinlan o pagtataguyod ng pambansang interes, maaaring mas radikal o makabansa. Sa madaling salita, ang patriotismo ay inklusibo at positibo, habang nasyonalismo ay mas eksklusibo at maaaring magdulot ng tensyon depende sa konteksto. Sunod na konsepto naman ay ang konsepto ng kasarinlan na tumutugon sa kondisyon ng isang estado, bansa o nasyon na pinamamahalaan ang sarili at malaya mula sa anumang impluwensya o panghihimasok ng ibang bansa. Mahalaga sa pagtatamo ng kasarinlan ang mga sumusunod na aspeto. Una na dito ang kalayaang pampolitikal. Ito'y tumutugon sa kakayahan ng isang nasyon na pamahalaan ng sarili. Ito ang pinakamahalagang katangian ng demokratikong lipunan. Pangalawa ay ang pansariling pagpapasya na may malaking kaugnayan sa pampolitikal na kalayaan. Ito'y tumutukoy sa prinsipyong ang lahat ng nasyon o tao ay may karapatang pumili ng kanilang kalagayang pampolitikal na hindi pinanghihimasukan ninuman. Sunod naman ay ang kalayaang pang-ekonomiya na tumutukoy sa kakayahan ng isang nasyon na mapanatili at mapaunlad ang sariling ekonomiya na hindi gaanong umaasa sa tulong panlabas o upang makaiwas na mapangibabawan ng ibang nasyon. Kalayaang pangkultural ay tumutukoy naman sa kakayahang mapanatili at mapaunlad ang pagkakakilanlan, tradisyon at pagpapahalaga ng isang nasyon, bagamat ito ay bukas din sa pakikipag-interaksyon sa ibang kultura. At ang panghuli, ang deklarasyon ng kasarinlan. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng deklarasyon ng kasarinlan sa pagtatamo ng kalayaan. Ito ay formal na dokumento na naghahayag sa dahilan ng isang pangkat ng tao o nasyon sa paghahangad ng kalayaan. At panghuli naman ay ang konsepto naman ng pagkabansa. Upang maunawaan ang konsepto ng pagkabansa, mahalaga na maunawaan muna ang kahulugan ng nasyon, bansa at bansang estado.
Ang nasyon ay tumutukoy sa pangkat ng mga tao na may iisang kasaysayan, relihiyon, iba pang kombinasyon na bumubuo sa iisang pangkat. Samantalang ang bansa ay tumutugon naman sa kung minsan ay tinatawag na estado at isang lugar na may sariling pamahalaan. Ang bansang estado naman ay isang malayang estado na binubuo ng mga tao mula sa isang partikular na pambansang pangkat. Ito'y pinagmulan ng katagang pagkabansa. Ang pagkabansa ay tumutugon sa kalagayang estado bilang isang nahihiwalay at malayang bansa. Ang kalayaan ay kondisyon ng isang bansa, nasyon o estado na kung saan ang mga naninirahan o bahagi nito ay nagsasarili ng pamamahala at karaniwang may kapangyarihan sa isang teritoryo. Saklaw ng pagkabansa ang mga aspetong personal o pangkatang pagkakakilanlan, kasaysayan, kultura at estadong politikal. Ang pagkabansa ay hinangad ng mga bansa sa Timog Silangang Asya at ito ay natamo matapos ang pakikibaka ng mga kilusang nasyonalista laban sa mga kolonyalistang kanluranin. Nalaman na natin ang batayang konsepto ng nasyonalismo, kasarinlan at pagkabansa. Sa ating susunod na aralin, atin naman tatalakayin ang mga nasyonalismo at pagtamo ng kasarinlan ng mga piling bansa sa Timog Silangang Asya.